America, magpapadala na ng advanced anti-missile system sa Israel panglaban sa mga missiles ng Iran. At Kim Jong-un, pinaghahanda ang mga kasundaluhan at sinabihang magiging abo ang South Korea. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Kamakailan lamang ay inaprobahan ng Estados Unidos ang pagpapadala ng Terminal High Altitude Area Defense or THAAD system sa Israel, kasama ang humigit kumulang one hundred tropang Amerikano upang ito'y patakbuhin. Ang THAAD ay isa sa mga pinaka-advanced na system defense laban sa ballistic missiles na ginagamit ng mga puwersang militar ng Estados Unidos. Hindi ito ginagamit bilang isang sandata para sa opensiba, ngunit isang depensibong kagamitan na may kakayahang wasakin ang mga paparating na missiles bago pa man sila tumama sa kanilang target. Ang teknolohiyang ito ay tiyak na magbibigay ng karagdagang proteksyon sa Israel at mga tropang Amerikano na nakadeploy sa rehiyon. Ang THAAD ay walang warhead at tanging idinisenyo upang harangin at sirain ang missile sa himpapawid gamit ang enerhiya mula sa impact nito. Ayon sa mga ulat, ang deployment ng THAAD ay bilang tugon sa patuloy na banta ng Iran sa pamamagitan ng mga missile attacks nito. Sa kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, ang pagkakaroon ng THAAD system ay magiging isang mahalagang bahagi ng kanilang defense strategy. Matatandaang sa mga nakalipas na taon, lumakas ang pag-atake mula sa Iran gamit ang kanilang mga ballistic missiles laban sa Israel at sa mga kaalyado ng Estados Unidos sa Middle East. Ang THAAD ay may kakayahang harapin ang ganitong mga banta at makapagbibigay ng sapat na oras upang ma-neutralize ang mga paparating na missiles. Bilang isang bansa na palaging nasa gitna ng mga sigalot sa rehiyon, patuloy na naghahanap ang Israel ng mga paraan upang masigurado ang kanilang seguridad. Ang deployment ng THAAD ay makatutulong sa pagbawas ng panganib mula sa ballistic missile attacks na maaaring magdulot ng malaking pinsala sa kanilang mga lungsod, infrastruktura at mga sibilyan. Hindi maikakaila na malalim na ang ugnayan ng Israel at Estados Unidos, lalo na sa larangan ng militar at depensa. Sa loob ng maraming taon, nagbigay ng tulong ang Estados Unidos sa Israel, partikular na sa pagbibigay ng mga modernong armas at teknolohiya para palakasin ang depensa ng kanilang bansa. Ang desisyon ng administrasyon ni Pangulong Joe Biden na magpadala ng THAAD system ay nagpapakita ng patuloy na suporta ng Amerika sa Israel, lalo na sa harap ng mga banta mula sa Iran. Ngunit bukod dito, may isang mahalagang aspeto ang nagbibigay ng suporta na ito. Habang patuloy na isinusulong ng Estados Unidos ang kapayapaan sa rehiyon, may mga babala din ng Washington para sa Israel na maging maingat sa kanilang mga hakbang. Partikular na inudyukan ni Pangulong Biden ang Israel na huwag gumawa ng mga hakbang patungo sa pag-atake sa mga nuclear sites at energy infrastructures ng Iran, upang maiwasan ang mas malalang tensyon na maaring magdulot ng isang mas malawakang digmaan sa rehiyon.
Ang deployment ng THAAD system ay hindi lamang isang hakbang para sa depensa ng Israel, kundi isang signal din sa iba pang mga bansa sa rehiyon, lalo na sa Iran, na seryoso ang Estados Unidos at Israel sa pagtutol sa kanilang mga aksyon. Dahil sa patuloy ang Iran sa kanilang mga programa sa ballistic missiles development, na isa sa mga pangunahing issue sa rehiyon ng Middle East. Ngunit sa kabila nito, patuloy din ang Estados Unidos sa pagsuporta sa mga diplomatikong solusyon upang maibsan ang tensyon. Nanawagan sila sa parehong panig na huwag magpadala sa init ng kanilang mga galit at humanap ng mapayapang paraan upang maresolba ang mga issue. Samantala ay muli na namang nagbanta ang North Korea at inakusahan ng South Korea ng pagpapalipad ng mga drones at pagbagsak ng mga leaflets malapit sa Pyongyang. Pero ang epekto ng mga pangyayaring ito ay mas malalim kaysa sa isang simpleng alitan sa hangganan. Ayon sa pahayag ng Defense Ministry ng North Korea, sinabihan ng kanilang mga unit ng militar malapit sa demilitarized zone na maging handa sa pag-atake. Inakusahan ng North Korea ang South Korea ng pagsasagawa ng mga provokatibong aksyon, kasama na ang pagpapalipad ng mga surveillance drones sa kanilang teritoryo. Dahil dito ay nagbanta ang Pyongyang na ang buong teritoryo ng South Korea ay maaaring maging target ng kanilang pag-atake. Mariing itinanggi ng South Korea ang mga paratang na ito. Tinawag itong walang basehan at isang uri ng pang-uudyok. Gayunpaman, binalaan ng Seoul na kung mapapahamak ang kanilang mga mamamayan, siguradong makakaranas ng mas matinding kaparusahan ng North Korea. Isang nakakaintrigang detalye sa isyong ito ay ang pagkakasangkot ng kapatid ni Kim Jong-un na naglabas ng pahayag na tila humihingi ng pansin mula sa South Korea. May mga ulat pa na ang kanyang kilos ay hindi maayos at suicidal umano. Sinasabi ng ilang eksperto na maaaring bahagi ito ng estratehiya ng North Korea upang takutin at ilagay sa alanganin ng South Korea. Gayunpaman, nananatiling malinaw ang mensahe ng rehimeng Kim na kung muling makakakita ng mga drones mula sa South Korea sa kanilang teritoryo, ay hindi sila mag-aatubiling maglungsad ng pag-atake. Ang mga panibagong bantang ito ay naganap matapos humina ang mga usapang pangdiplomasya na pinangunahan ng U S na layuning pigilan ang nuclear program ng North Korea. Noong twenty nineteen, may pag-asa na sa pagitan ng North at South Korea kasama ang U S na makamit ang denuklearisasyon ng Korean Peninsula. Subalit natigil ang mga usapan at ngayon ay tila bumabalik ang tensyon sa rehiyon. Sa nalalapit na halalan sa U S ngayong twenty twenty-four, may mga eksperto na naniniwalang maaaring sinusubukan ng North Korea na gamitin ang sitwasyon bilang leverage sa mga darating na negosasyon. Habang nagpapatuloy ang mga geopolitical na taktika, may pangamba ng mga banta ng North Korea ay paraan upang pilitin ng U S at South Korea na gumawa ng mga pag-urong o hakbang na pabor sa kanila.
Matatandaan na matagal na ang tensyon sa pagitan ng North at South Korea na nagsimula pa noong Korean War nineteen fifty to nineteen fifty-three. Bagaman may armistice na napirmahan, hindi kailanman natapos ang digmaan at nananatili ang D M Z bilang isa sa mga pinakamatinding binabantayang hangganan sa mundo. Ang kasalukuyang pagtaas ng tensyon ay muling nagpapalala ng takot sa ilang posibleng labanan, lalo na't patuloy na sumusubok ng mga missiles ang North Korea at pinalalakas ang kanilang nuclear capabilities. Kung magpapatuloy ang tensyon, hindi lamang ang Korean Peninsula ang maapektuhan, kundi pati na rin ang buong rehiyon ng Silangang Asya. Hindi maikakaila ang mahalagang papel ng mga pandaigdigang bansa tulad ng China, Japan at Russia. Ang China bilang pinakamalapit na kaalyado ng North Korea ay madalas na sinusubukang mapanatili ang balanse sa rehiyon habang sumusuporta sa kanilang hilagang kapitbahay. Samantala ay pinapalakas naman ng Japan at South Korea ang kanilang relasyon sa U S para sa seguridad ng rehiyon. Mariin ding kinondena ng United Nations ang mga pagsubok ng missiles at nuclear test ng North Korea. Dahil sa patuloy na nagpapakita ng lakas ang North Korea, ang diplomasyang pandaigdigan ay nananatiling pinakamahalagang sandata upang mapigilan ang mas malalang sitwasyon. Hanggang dito na lang ang ating talakayan, kaibigan. At muli, maraming salamat sa inyong suporta at panonood. Mag-iwan lang po ng comment sa ibaba para ipahayag ang inyong mga opinyon. Maraming salamat po.